Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon kung ano ba talaga ang tunay na relasyon ni PBBM at saka ni VP Sara. Are they in good terms o may lamat na sa relasyon? Specifically on VP Sara dahil siya yung naagrabyado, siya ang sinisira. So, naubos na ba ang pasensya ni VP Sara? Nagsimula na ba siyang magalit sa administrasyong ito, lalo na kay PBBM na wala man lang ginagawa? Okay, so yung mga tanong na yan, ang makakasagot si Senator Imee dahil very close sila, alam niya kung anong nangyari. Kasi nasa gitna siya eh, PBBM, VP Sara. Ang nasa gitna si Senator Imee. So, may napanood akong interview ng 1PH kay Senator Imee. Masasagot ang ating mga katanungan. Panoorin natin ito.
Now everyone's saying wala nang unity team.
Kayo nang mauna.
It's just been a little over a year since the election.
Sorry?
Nagkakagulo na raw.
Now saying wala na daw unity team.
Sa palagay ko, wala namang problema yung kapatid ko at si Vice President.
It's the end of unity team.
Marami yata sa iba, yung mga umaaligid, nag-aambisyon, maanghang magsalita, pumoporma. Kaya galit na galit ako nung araw ng Yolanda. <laughs> Mainit ang ulo ng bakla. <laughs> Sabi ko, ano ba?
Bakit nga wala po kayo dun?
Ba't ganyan? Ha?
Wala kayo dun sa Leyte at that time.
Hindi, kasi ayoko ng ganun eh. Dahil yun nga, dapat igalang yung pagdiriwang at yung paglipas ng libo-libo na waray doon sa Tacloban. Eh, imbes na gano'n, naging papogi, tapos sa panayang banatan, nainis naman ako sa gano'n. Ayoko naman ng gano'n. At sa palagay ko, si Presidente at saka si Vice, okay naman sila. Kaya lang, yung kapatid ko, sobrang bait, hindi nagagalit. Ayun, siguro sinasamantala siya at pinagbibigyan niya lagi. Pero in the meantime, naawa naman ako kay Vice President dahil bugbog sarado na siya. Ewan ko ba, <laughs> apakasimple naman ng issue kung bakit naman lumaki na lumaki.
Agree po kayo dun sa ano?
You explained na sobrang okay naman, walang lamat between the Vice President and the President, your brother.
Wala, naguguluhan pa.
Kamusta naman with...
Ako talaga nalulungkot na talaga dyan eh.
Oo.
Nalulungkot na talaga ako na sinisira talaga yung magandang samahan ng Uniteam. At yun, ang Masakit dyan, hindi lang yung pagkakaibigan, na yung mahirap dyan, talaga hindi maganda <laughs> para sa Pilipinas. Kasi mas matibay tayo kapag solid North, solid South, solid Pinas. Di matibay tayo, magandang takbo. Eh, eto pa, hindi nga tayo makaahon-ahon dito sa pandemic, itong pandemonyo na pagkatagal-tagal. <laughs> Eh kasi hindi pa kompleto yung trabaho. Marami pa tayong graduate na yung mga trabaho nila, food delivery pa rin, nakakatatlong taon na. Tapos ang taas-taas ng presyo ng bigas, talaga naman, yung pagkain, pahirapan. Yung mga mambubukid, I mean, I can go on, no? The problems are there. And itong alitan sa politika, imbes na nagkakaisa, eh talagang imbes na talagang tutukan mo yung problema, impeachment, confidential funds. Naku naman, ba't naman tayo napunta riyan? Tapos sunod-sunod, kaya mahirap sabihin na aksidente, biglang may kaso na si Presidente Duterte, biglang pinapapunta na siya sa QC Court, tapos biglang may ICC. Ano ba to? Bakit sabay-sabay? Parang napapaisip ka, sino kaya nakikialam dito? Bakit ginugulo kami? Maayos naman tayo. Hirap na hirap na nga ang Pilipino.
So sino nga ba, Sen? May alam ka ba na hindi namin alam?
Siyempre, alam natin na maraming gumagalaw sa Pilipinas. Yung foreign affairs natin ngayon, biglang nag-pivot to the United States.
To be clear, you think may uniteam pa?
May?
Uniteam.
Oo naman. Oo naman. Sa mga principal actors, matibay pa ang unity team. Kaya lang nakakalungkot kasi marami nakikialam. Hindi ko alam kung tagalabas or kung mga ambisyoso dito sa loob. At yung maraming marites na walang kamatayan sa Pilipinas.
Okay. So, according to Senator Imee, maganda naman ang relasyon ng kapatid niya at yung best friend niya. Pero, sabi niya, <laughs> may mga, ang problema, walang problema, VP Sara and PBBM, yan ang main actor. Ang problema, yung mga umaaligid. <laughs> Yung mga ambisyoso. Sabi niya, yung mga, <laughs> ano pa, yung maanghang magsalita, pumoporma. So, galit na galit siya nung Yolanda. Kaya naglabas siya ng official statement nung November 8, yung 10th year anniversary ng Yolanda, na napaka-touching yung mga pahayag niya. Na ang inaano niya doon is yung bakit may mga taong diehard Marcos loyalist. Kagaya ko, kagaya natin.
Die hard, talagang very loyal sa, when I say Marcos, yung Marcos Senior at saka forever First Lady. Yan, Marcos loyalist ako dyan forever. Yung mag-asawa na yan. But not dito sa Junior. Wala na. Etsapuera na yan. So, tanong ni Senator Imee, bakit may mga taong very loyal sa amin? Ang sagot niya is, kasi kami rin, loyal din kami. Loyalista rin kami. Na ang pinupunteriya niya na is, sila, Manang Imee, tatay niya, nanay niya, are loyal friends of the Dutertes. Kaya sa gitna ng bangayan na sa politika, dahil ditong, yung sabi niya, mapuporma eh. Hindi lang niya pinangalanan yung mapuporma, yung maanghang magsalita, yung nagsasamantala sa Yolanda anniversary, imbes na igalang ang mga namatay, eh ginawa nilang papogi. Meaning, ang tinutukoy niya sa tingin ko, yung pinsan niya, si Tamba. So, ang problema, in short, sinasabi niya is yung grupo ni Tamba. Then maybe, kasama na dyan si First Lady. So, hindi na magandang ginagawa. Tapos, anong reaksyon ni PBBM? Inaawat ba? Hindi. Dahil sa sobrang bait ni PBBM, <laughs> sinasamantala nila ang pagiging mabait. Yan na yung ano, yun na yung tinatawag ni Tatay Digong weak leader yan, BBM ninyo. Now I agree. Nung una, sabi ko parang sinisira ni Tatay Digong si BBM. Ah. Ngayon, talagang weak leader siya. Bakit? Itong kabaitan niya. You are the head of 117 million Pilipinos, tapos ang bait mo, hindi ka marunong magalit. Ay, pagsasamantalahan ka talaga. Being a mabait is good, but it should be balanced. Eh kung bait na lang siya ng bait, ay talagang sasamantalahin. Yon ang nangyayari sa ating bansa ngayon, sa sobrang bait, sobrang weak leader natin, nakaw, palaging, yes ma'am! Yung yagba, yung balls, nahawakan na ang kanyang yagba. Pag pinisel yan, aray, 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 masakit ma'am. Hindi siya marunong, ano. So, ayun, naawa si Senator Imee sa kanyang best friend na si VP Sara, na kawawa ng sinisira.
So, sunod-sunod, confidential funds, ano pa yan, impeachment ngayon, tapos kinasuhan si PRRD, tapos yung balita, papasukin ng ICC. Yan ang inatupag. Imbes ng atupagin, no, panawagan ni VP Sara. Kaya bilib ako dito kay VP Sara. Maghanda tayo sa taghirap. Ano yung taghirap na sinasabi niya? Taas na presyo ng mga bilihin, yung wala pa rin maraming trabaho, gera sa Israel-Gaza, na apektado tayo, gera sa Ukraine-Russia, apektado tayo. Imbes na yun ang atupagin, iba ang inaatupag nitong iba. So yung question na, may unity pa ba? Kayo mga kapatid, may unity pa ba? Sabi ni Manang Imee, meron pa naman sa mga main actors. Meaning, yung main actors, si PBBM at VP Sara, at least very cordial, very respectful pa rin sa isa't isa. Kaya lang, ang sumisira na sa unity team, ito na mga alipores. Sino? Ayan na, si Speaker, yung tagadikta, yung babae sa Malacanang, plus ang sumisira talaga ang mga makakaliwa, komunista, yung Makabayan Bloc. Yan ang sumisira sa unity team dahil gusto nila habang nadidisunite nila ang bansa, mas pabor sa kanila yun. Ano pa? So, sino ba talaga ang nakikialam? Kasi hindi niya binanggit sinong nakikialam. Ang nakikialam na isa, no? Maliban dito kay Romualdez, sa kay Jahas. Ang ibig sabihin ni Manang Imee, ang nakikialam ang US. Dahil ang US government takot na takot na may isa na namang Duterte na maging presidente. Kaya as early as now, parang CIA operation na ito, pinapagalaw na ang makinaryas para sirain habang maaga pa si VP Sara. So, kaya ba nilang sirain si VP Sara? Depende na sa atin yan, mga taong bayan o mga DDS, yung nagmamahal sa bayan. Huwag nating pabayaan na sirain nila ang ating minamahal na VP Inday Sara.